Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nakita din ang pangyayaring iyon ng pinuno ng lugar ng Sungkol, kaya nangialam na din ang mga ito at pumasok na doon sa loob ng luna. Ngunit bago pa tuluyan na makalapit ang mga ito, agad na kinuha na ng tatlong oranggutay ang kanilang panabong na manok sabay ng paglalakad ng mga ito papalabas ng luna. Saktong nakasalubong naman nila ang pinuno ng Sungkol na si Kapitan Dario. Wika ng isa doon sa tatlong matatanda. Hehehehe, pasensya na Kapitan. Masyado lamang nasasabik ang aming panabong. Akmang pipigilan pa sana ang mga ito ng kapitan ng lugar. Ngunit nang may binabanggit na mga banyagang salita ang mga matatanda, biglang napatigil sa pagkilos ang grupo nila ni Kapitan Dario. At nang bumalik na ang kanilang wisyo, nakita nilang tuluyan ng nakalabas ang mga matatanda ng luna. Samantalang itong si Tatay Damaso, pinigilan din ito itong si Lolo Agaton na balak sanang kumprontahin ang tatlong matatanda. Wika nitong si Tatay Damaso. Hayaan mo na ang mga iyan, Lolo Agaton. Baka magkagulo pa dito sa loob. At hindi matutuloy ang huling laban ng pasabong. Alalahanin mo na sila ang makakaharap ng manok mong si Muning. Dito nahimasmasan sa galit itong si Lolo Agaton. Nanggigigil kasi ito kanina nang makita ang ginawa ng mga matatanda doon sa kuymi ng sabungan.
Panay pa nga ang ginagawang mga usal nitong si Lolo Agaton na mga palipad hangin kanina, ngunit sadyang malakas ang puder ng mga matatandang oranggutay. Hindi naman naglaon, habang lumalalim na ang gabi, inihayag na nitong si Kapitan Dario ang paglalaban ng dalawang mga malalakas na mga manok sa huling yugto ng pasabong. Tinawag na sina Lolo Agaton at ang grupo ng tatlong matatanda. Nagsiksika na din ang maraming mga tao doon sa loob ng sabungan dahil sa kagustuhan ng mga ito na matunghayan ang magandang salpukan ng mga panabong. Malalaman na ng lahat ng mga sabungero kung sino talaga ang mas malakas na panabong doon sa mga kasali sa paligsahan sa lugar na iyon. Habang papasok sina Lolo Agaton, Pedro at Tatay Damaso doon sa loob ng luna, napalingon ang mga ito nang mayroong magsalita galing sa kanilang likuran at nakita nila doon itong si Isagani. Wika nito sa kanila. "Lolo Agaton, naniniwala ako na mananalo ang manok mo. Durugin mo ang manok ng mga demonyong iyan." Napapangiti lamang itong si Lolo Agaton at sagot naman ito kay Isagani. "Maraming salamat sa pagtitiwala, Isagani. Ngunit hindi lamang manok ng mga demonyong iyan ang aking dudurugin, pati ang mga kampo ng kadiliman na nagmamay-ari ng manok." Samantalang itong si Pedro, bumulong din ito kay Lolo Agaton. Nanggigigil din kasi ito doon sa tatlong matatanda. Nang mapag-alaman nito na ang tatlong iyon ang dahilan sa kamuntikan sanang ikapahamak ng kanyang anak. Wika nitong si Lolo Agaton. "Ako na ang bahala, Pedro. Magtiwala ka lamang. Ipapakita natin sa mga ito na nagkamali ang mga ito sa kanilang ginagawa at mga binabalak." Nang tuluyang makapasok ang mga ito doon sa loob ng luna, nasipat nila ni Lolo Agaton na napapangiti ang tatlong matatanda habang nakatitig ang mga ito sa kanila. Samantalang itong si Kapitan Dario na ang nagpresenta na magiging kuymi sa laban na iyon dahil ang naunang kuymi, dahil sa takot, lumabas na ito ng sabungan at umayaw na. Wika nitong si Lolo Agaton na nakipagtitigan na din doon sa mga oranggutay. "Mukhang kakaiba ngayon ang bitbit ninyong panabong. Kakaiba ang tindig at ang bangis. Mukhang mapapalaban ang aking alaga sa manok na iyan." Sagot naman agad ng isa doon sa tatlong matatanda.
Huwag ka nang magkukunwari pa, Agaton. <laughs> Batid ko kung anong uring manok ang hawak mo ngayon. Gayon pa man, may nakalaan na akong sorpresa sa panabong mo. <laughs> Matapos na magkasundo ang mga ito sa kanilang pustahan, umatras muna ang magkabilang grupo doon sa gilid ng luna para hayaan na makipagpustahan muna ang mga sugarol doon sa loob ng sabungan. Nahahati ang pustahan, marami din kasi ang pumusta doon sa kalaban na manok ni Lolo Agaton. Pati pa nga ang ilan sa mga kaibigan at kakilala ni Lolo Agaton doon sa manok ng mga oranggutay pumusta ang mga ito. Ngunit habang hinihintay ng mga ito na matapos ang pustahan, napansin nitong si Lolo Agaton na may mga ikinarga ang tatlong matatanda doon sa kanilang panabong. Wika agad nitong si Tatay Damaso na napansin at naramdaman na din ang ginawa ng tatlong matatandang oranggutay. Mukhang may mga ikinarga na malalakas na mga usal ang mga ito, Lolo Agaton, doon sa kanilang manok. Nakita din nilang nilawayan ng isang matanda ang ulo ng kanilang panabong na nagbigay ng pagkabahala nitong si Lolo Agaton. Dahil sa lakas ng usal ng mga matatanda, umabot pa nga ito sa kanila at nanginginig ang tuhod ni Lolo Agaton. Pati ang panabong nitong si Muning hindi din mapakali. Sagot nitong si Lolo Agaton doon sa sinasabi ni Tatay Damaso. Anak ng pusa! Mukhang ginamit na ng mga ito ang kanilang kakaibang lakas ng mga pangkarga. Kaya agad na nag-isip ng paraan itong si Lolo Agaton. Nag-isip ito ngayon ng mga pangontra. Kailangan na makontra niya ang ginagawang usal ng mga ito bago magsimula ang laban. Wikang pabulong nitong si Lolo Agaton kay Tatay Damaso. Damaso, hanapin mo si Abo o kahit sino doon sa tatlong mga batang paslit. Kailangan ko ang mga ito. Bilisan mo. Agad naman na tumalima itong si Tatay Damaso kasama itong si Pedro. Lumabas ang mga ito ng sabungan at hinahanap nila ang kinaroroonan ng mga batang paslit. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, nasipat nila sina Mark at Abo na nandoon sa loob ng sabungan, ngunit nakapwesto lamang doon sa kabilang bahagi sa loob ng sabungan. Kaya agad na muling pumasok ang mga ito at pinuntahan ang kinaroroonan ng dalawa. Tanging nakita agad nila ni Tatay Damaso sina Mark at Abo. Sina Arturo kasi, Dato at Akiko, nandoon ang mga ito sa kabilang bahagi din ng sabungan. Samantalang itong si Logan, naiwan ang batang paslit doon sa kanilang kubo para bantayan ang kanilang mga kagamitan.
Agad na inihayag nitong si Tatay Damaso ang utos ni Lolo Agaton kay Mark, kaya wala nang inaaksayang sandali ang mga ito. Agad na dinala nitong si Tatay Damaso si Abo pabalik doon sa loob ng luna. Sobrang ikinagulat naman ito nang makita ng tatlong matatanda. Palaisipan sa kanila kung bakit may batang paslit na dala ang isang albularyo doon sa loob ng luna. Wika naman agad nitong si Lolo Agaton kay Abo. Abo, batid kong bago sa iyo ang mga ganitong kaganapan. Ngunit kailangan ko ngayon ang iyong tulong. Tanging ikaw lamang ang makakakontra sa kanilang ginawang usal at ritual. Batid kong puro pa ang iyong katauhan at hindi kaya ng kanilang mga usal na matablan ang iyong katawan. Ikaw na ang magbibitiw kay Muning. Nagulat man itong si Abo sa kanyang narinig, ngunit biglang nakakaramdam naman ng pagkasabik ang batang paslit. Wikang sagot nito kay Lolo Agaton. Sige po, Lolo Agaton, gusto ko pong makatulong at napansin ko na din po kung paano magbitiw ng mga manok. Kahit na unang bisis pa lamang ngayon, nakikita ko na kung paano bitiwan ang mga manok na panabong. Unang bisis pa lamang ito ni Abo na makahawak ng panabong at magbitiw sa ilang araw na nilang pananabong. Nasaksihan kasi nitong si Abo kung paano iyon gawin ng mga mananabong doon sa loob ng luna. Lalong nag-iingay naman ang mga taong nandoon nang makita ng mga ito na hawak ng isang batang paslit ang manok nitong si Lolo Agaton at naglalakad na itong si Abo papunta doon sa gitna ng luna. Ang iba naman doon sa mga sabungirong nandoon sa loob ng sabungan, may alam din ang mga ito tungkol sa mga pangontra sa laban, kaya naintindihan nila ang ginawa ng matandang si Lolo Agaton kung bakit batang paslit ang pinahawak nito sa kanyang panabong. Samantalang ang mga matatandang sabungero naman na mga oranggutay, lihim na napapamura ang mga ito at nabatid nila kung bakit ang batang paslit ang may dala ngayon sa panabong nitong si Lolo Agaton. Batid ng mga ito na kinontra ng matandang sabungero ang kanilang ginagawang mga usal at mga ritual para pangkarga sa kanilang panabong na manok. Walang magagawa na din ang tatlong matatandang oranggutay dahil inutusan na sila nitong si Kapitan Dario na pumagitna na mga ito para magbitiw na sa kanilang panabong. Wika naman ng isang matanda kay Abo para sana sindakin ang batang paslit.
Hoy bata, alam mo ba ang ginagawa mo? Hehehehe, hindi ka nararapat na nandirito sa gitna ng luna dahil para lamang ito sa mga malalakas. Baka ikaw pa ang magiging dahilan ng pagkatalo ng manok mong dala. Ngunit hindi naman natinag itong si Abo na sa mga pagkakataon na iyon nakipagtitigan na doon sa tatlong matatanda. Sagot naman ng batang paslit na walang kagatol-gatol. Kung ganun, dapat talagang maisama ako sa kaganapan na ito mga lolo dahil malakas ako. Sa narinig nitong si Kapitan Dario, napapangiti na lamang ito sa katapangan ng bata. Habang hindi naman makasagot agad ang tatlong matatandang oranggutay, hindi nila inaasahan ang maging sagot ng bata sa kanila. Ang dalawa doon sa mga matatanda, napapangiti na lamang. Bago naman nila binitiwan ang kanilang panabong, may mga ipinabaon pa ang mga ito ng mga usal doon sa kanilang pulang manok na panabong. Ilang sandali pa, nang magbitiw na ang mga ito ng kanilang panabong, ganon din ang ginawa nitong si Abo na nagiging dahilan para muling magsigawan ang mga taong nandoon sa loob ng sabungan. Wala na halos natitira pa doon sa labas ng sabungan dahil halos lahat ng mga sugarol nandoon na sa loob para matunghayan ang huling laban sa pasabong na iyon. Pati pa nga sina Mark, Arturo at ang mga batang paslit, nawagdit sa kanilang mga isipan ang kanilang mga nakatukang misyon dahil nakatuon ngayon ang mga ito doon sa laban ng mga manok nila ni Lolo Agaton at ang manok na panabong ng mga matatandang oranggutay. Manok na pula ang kalaban nitong si Muning. Kakaiba din ang tingkad ng pagkapula ng manok ng mga oranggutay at kakaiba din ang kaliskis nito sa mga paa na nagbigay ng kakaibang kisig ng manok na panabong na iyon. Samantalang matingkad din naman ang kulay itim ng mga balahibo nitong si Muning nang mapang-abot na ang dalawang mga mandirigmang manok doon sa gitna ng luna, nakakaramdam pa rin ng kaba itong si Lolo Agaton at Tatay Damaso. Pati na ang mga nakapusta doon sa manok nitong si Muning. Natahimik ang ilan sa mga ito, lalo na nang makita na nag-uumpugan na ang dalawang mga manok sa ere. Nagpapalitan agad ang mga ito sa pagpukpok. Magkasing taas lamang ang kanilang lipad at nang bumagsak na ang mga ito doon sa luna, nagpapatuloy pa rin ang mga ito sa pagpapalitan ng mga pag-atake. Biglang natahimik naman ang mga taong nagsisigawan nang makitang gumiwang ang manok na pula.
Ngunit wala namang dugo na nakita ang mga ito na palatandaan na tinamaan ito ng tari ni Muning. Gayon paman, wala naman itong sugat na natamo. Biglang umarangkada ng pag-atake muli ang manok nitong si Lolo Agaton at inabot ng mga pagbayo at pagkaldak ang manok na pula. Umabot na ang bakbakan ng dalawang mga mandirigmang manok doon sa gilid ng luna. May mga nagtalsikan ng mga balahibo galing sa dalawang magkakatunggali na mga panabong. Ngunit wala pang nasipat ang mga ito na mga dugo galing doon sa dalawa, na ibig sabihin lamang wala pang nasusugatan sa mga ito kahit sa tindi ng bakbakan ng dalawang mga panabong. Unang natumba ang manok nitong si Lolo Agaton. Nang malingat ito at tamaan ng manok ng mga oranggutay, sapul sa may dibdib ang manok na si Muning na hindi inasahan nila ni Lolo Agaton na tumagas agad ang mga dugo doon sa luna. Matindi ang tama sa manok na si Muning. Malalim ang tama nito sa may dibdib. Nagulantang pa nga sina Lolo Agaton at kinakabahan, lalo sina Pedro at Tatay Damaso. Pati na rin ang lahat ng mga nakapusta doon sa manok nitong si Lolo Agaton. Natahimik ang mga ito habang nagsisigawan naman ang mga sugarol na nakapusta doon sa manok ng mga oranggutay dahil pakiwari ng mga ito, nakakalamang na ngayon ang kanilang manok na pinustahan. Pati pa nga ang tatlong matatandang oranggutay, ngising aso na ang mga ito at pakiwari din ng tatlo na panalo na ang kanilang panabong. Ilang sandali pa, muling umarangkada na ng pag-atake ang manok na pula. At nang makalapit na ito doon sa manok na si Muning, agad na pumukpok itong si Muning na ikinagulat naman ng manok na pula at ikinagulat din ng lahat ng mga nandoon, lalong-lalo na ang tatlong matatandang oranggutay. Sapul sa may dibdib ang pulang panabong at sa lakas ng pag-atake nitong si Muning, tumilapon pa nga ang manok na pula at tumama ang katawan nito doon sa mga tubo na ginawang barrier doon sa gilid ng luna. Lahat ng mga taong naghihiyawan na nakapusta doon sa manok na pula, sila na naman ngayon ang natatahimik, samantalang nabuhayan naman ng loob ang mga mananabong na nakapusta doon sa manok nitong si Lolo Agaton. Sigaw ng sigaw ang mga ito, pati pa nga sina Lolo Agaton. Nabunutan ng tinik ang mga ito at pabulong na lamang na wika ng matanda.
Ikaw talaga, Muning, pinakaba mo ako. Batid kasi ng matandang sabungero na kahit na nakontra niya ang mga ginagawang usal ng mga kalaban, napansin niyang nakapagpabaon pa rin ang mga ito ng mga usal na pangkarga at batid din itong si Lolo Agaton na hindi pangkaraniwan na manok ang panabong na pula. Sa mga pagkakataon na iyon, agad nang nakalapit na itong si Muning doon sa manok na pula at mabilis din na dumura-dura ang tatlong matatandang oranggutay na nagiging dahilan naman para biglang umigpaw ang manok nitong pula na parang hindi ito nakatanggap ng malalang sugat kanina. Biglang bumalik kasi ang lakas nito na nakipagpalitan agad ng mga pagbayo doon sa manok nitong si Lolo Agaton na ikinagulat naman nitong si Muning. Kaya agad na napatigil sa pag-atake ang manok nitong si Lolo Agaton. Gayon paman, tinamaan pa rin ito ng mga pag-atake ng manok na pula. Bumalandra pabalik ang manok nitong si Lolo Agaton nang tamaan ito sa may ulo at nagpagiwang-giwang ito sa paglalakad ng ilang mga segundo. Sinamantala naman iyon ng manok na pula. Agad na umarangkada ito ng paglipad at pag-atake. Sigaw din ng isang matandang oranggutay. Patayin mo na ang isang iyan. Huwag mo nang hayaan na makabawi pa iyan ng wisyo. Katayin mo na ang manok ng albularyong iyan. Samantalang ang manok na si Muning, makalipas lamang ang ilang mga sandali nang makabawi na ito ng wisyo at bago tuluyang makalapit ang manok na pula, agad na umigpaw na din ito sa iri at sinalubong ng mga pagbayo ang manok na pula. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, nagpapalitan agad ng pag-atake ang dalawang mandirigmang mga manok. Nagulat naman ang tatlong matatandang oranggutay sa kanilang nasaksihan. Inaasahan kasi ng mga ito na dahil sa tama sa ulo doon sa manok na itim, inaakala nila na magiging katapusan na iyon ng manok nitong si Lolo Agaton at hindi nila inasahan na agad na makabawi iyon ng wisyo. Bulong na wika naman nung isang matandang oranggutay. Engkanto nga ang isang manok na iyan at agad na nakabawi ito ng wisyo at sa tingin ko din, mukhang may nakabaon na mutya ng kabal ang katawan ng manok na iyan. Napapansin kong naghihilom na din ang sugat nitong natamo kanina. Wala na akong nakita pang mga dugo galing sa katawan ng manok ng albularyong iyan.
Muling nag-uusal ang mga matatanda ng mga pangkarga, ngunit bago matapos ng mga ito ang kanilang mga ginagawang usal, biglang napatigil naman ang mga ito nang maramdaman ang malakas na presensya at mga usal na kumontra sa kanilang ginagawang usal at ritual. Nang mapalingon ang tatlong matatandang oranggutay, nakita nila sa kanilang likuran itong si Isagani na nakangiti pa nga sa kanila at batid nilang ito ang may gawa ng mga panguntrang orasyon. Napamura ang tatlong matatanda, bulong pa nga ng isa sa mga ito, "Tampalasan at pakialamero!" Ngunit nabaling ang kanilang mga tingin doon sa dalawang naglalaban na mga manok dahil nagsisigawan na naman ang mga sabungirong nandoon sa loob ng sabungan at nakita nilang muling bumagsak ang kanilang panabong na manok habang ang manok nitong si Lolo Agaton nakapatong ito doon sa manok na pula na panay ang ginawang pagpapakawala ng mga pagbayo. Wika muli ng isang matanda, "Gumawa ka ng mga pangkarga ng mga usal. Kami na ang bahala sa isang pakialamero sa ating likuran." At pagkatapos agad na naglalakad ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan nitong si Isagani na biglang lumusot lamang doon sa mga tubong nakaharang sa luna na napaka-imposibleng mangyayari ang mga bagay na iyon dahil halos magkakadikit lamang ang mga tubo doon sa gilid. Ngunit dahil nga doon sa mga manok nakatuon ang pansin at ang mga mata ng mga taong nandoon sa loob ng sabungan, hindi nakita ng mga ito ang ginawa ng tatlong mga matatanda. Tanging itong si Isagani lamang ang nakasaksi sa pangyayaring iyon na agad naman itong humanda. Ang isang matanda naman na natitira doon sa loob ng sabungan ng luna, agad na nagbato ito ng mga malalakas na mga usal na pangkarga na sinasabayan naman nitong si Lolo Agaton ng mga pag-uusal ng mga palipad hangin ng mga pangontra. Sa mga pagkakataon din na iyon, itong si Abo, nadala na ito doon sa mga naglalaban na dalawang mga manok. Nagpatalon-talon pa nga ang batang paslit habang nagsisigaw ang bata. Nagiging dahilan iyon para hindi ganon kalakasan ang epekto ng usal na ginawa ng matandang oranggutay. Doon naman sa labas ng luna, hinarap na ng dalawang matatandang oranggutay itong si Isagani. At wika ng isang matanda, "Ano ba talaga ang pakay mo at pangingialam mo sa aming mga ginagawa dito sa lugar ng sungkol? Huwag mong ipagmalaki ang hawak mo at kakayahan mo, binata, dahil kayang-kaya namin na burahin ka agad sa mundong ito." Sagot naman itong si Isagani na hindi man lamang natinag sa pinagsasabi ng dalawang mga aswang na oranggutay.
Sa tanda ninyong iyan, puro lamang kayo pananakot. Gawin niyo agad para magkaalaman na kung sino ang mabubura sa mundong ito. Lalong nanggigigil sa galit ang dalawang matatanda, ngunit napatigil din ang mga ito nang muling marinig ang napakaingay na sigawan ng mga tao doon sa loob ng sabungan. Paglingon ng dalawa, nakita nilang hindi na gumagalaw pa ang kanilang panabong na manok na pula at nakapatong pa din doon ang itim na kulay na manok na panay pa rin ang ginawang pagbayo at pag-atake. Kaya agad nang pumihit ang mga ito papasok doon sa loob ng luna at tulad ng kanilang ginawa kanina paglabas, ganon din ang kanilang ginawa. Lumusot lamang ang dalawa doon sa mga tubong nakaharang doon sa gilid ng luna. At paglapit ng dalawa doon sa kasamahang matatandang oranggutay, agad na wika ng isa nito. Mukhang matatalo na ang ating manok. Hindi ko kinaya ang lakas ng kanilang mga pangunta. Malakas din ang mga usal ng matandang albularyo. At ang batang iyan, isa iyan sa dahilan kung bakit hindi ganon kalakas ang epekto ng aking ginawang usal na pangkarga. Napapamura na lamang ang dalawang matatandang oranggutay nang mapagtanto ng mga ito na patay na ang kanilang manok at talo na ang mga ito sa kanilang laban. Ang mga taong nandoon, nagtatalunan na ang mga ito dahil sa tuwa sa pagkapanalo nitong si Lolo Agaton. Samantalang sina Lolo Agaton naman, kasama sina Pedro at Tatay Damaso, mabilis na nagtakbuhan na ang mga ito papunta doon sa panabong nitong si Lolo Agaton na si Muning. Masayang masaya ang mga ito, bukod kasi na malaki ang kanilang napanalunan sa huling sabong na iyon. Natalo pa nila ang manok ng mga matatandang oranggutay.